I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Yan. Good morning, guys. Ayan, meron tayong bagong deliver na calamansi at saka lemon. Ayan. Nag-order ako sa online ng calamansi. Ayan siya, ito. Calamansi ito. Order ko. Ayan o. Hitik na hitik sa bunga. Ayan siya. May bulaklak pa yan. Oh. Ayan. Nabibigatan na sa bunga ng kalamansi. Ayan siya. Ito. Ayan siya. Diba? Hitik na hitik sa bunga. Ayan. Mataas na siyang puno eh. Mataas na siya. Yan o, yan pa oh. Bunga pa niya yan. Yan, bunga pa niya yan. Yan, may bebenta na rin natin yan. Yan, to, pwede na tong ibenta. Yan. Pambenta na siya. Tapos ito naman yung lemon. <clears throat> Ay, ito pala, bili ko sa online ng 130. Yan. Itong kalamansi, 130 ang presyo niyan. Sa online ko nabili. Tapos ito yung lemon. May bunga na rin siya, oh. Dalawang bunga niyan, malalaki. Ito. Ayan. Ayan ang bunga niya. Malaki. Tapos meron siyang maliliit. Ayan, oh. Ito. Ayan. Dalawang maliit. Tapos meron pa rin naman dito. Ayan, oh, bulaklak niya. Ayan siya. Yan ang lemon. Ang presyo niyan, 250. 250 siya. Tapos ito naman pinaka-free niya. Guyabano.
Yan. Pinaka-free niya. Guyabano. Tatanim na lang natin yan. Bali, ang binayaran ko dyan, kasama ang tawag na ito, yung shipping fee niya, 17 shipping fee. Plus 250 sa lemon, 130 sa calamansi. Bali, 450 ang binayaran natin. Yan. Pero yung mga yan, mababawi naman natin yan eh. Pag yan namunga ng marami. Ayan siya oh. Diba? Hitik sa bunga. Dito natin yan itatanim. Dito. Tapos yun yung dati kong binili. Yan yung dati kong binili. Yan siya. Namumulaklak na rin. Pati yun. Ito. Marami siyang bulaklak. Ayan mga bunga niya. Maliliit. Ayan. Bunga niya yan. Ayan. Bulaklak niya. Ayan o. Mga bulaklak niya yan. Ayan, bunga. Ayan, kitang-kita. Madami siyang bunga. Ayan siya, maliliit pa. Ayan. Ayan siya. Ito yung isa. Yan yung isa noon. Tapos ito yung ating kamyas. Ito yung kamyas. Marami na rin bunga. Mainit doon. Mainit. Kaya yan siya guys, oh. Yan. Tatanim natin dyan. Yan. Sa gilid dito. Kahilera dun. Tapos yung ating papaya, oh. Dito natin itatanim. Ayan guys. Salamat sa panunood. Bye-bye.